Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Isang matibay na ebidensya na hindi si Jesus ang kanilang nahuli. Sapagkat sinabi nga ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Waqalallahu ya Isa inni mutawaffika." Katotohanan si Allah ay nagwika, "O Jesus, katotohanan ikaw ay aking kukunin. Itataas sa aking piling." So itinaas si Jesus, yun ang sabi ni Jesus, na kailangan maitaas ang anak ng tao. Ngayon kung naitaas na siya, hindi na si Jesus yung kanilang nahuli. Tingnan mo sa Mateo, sa Juan 19:25. Bakit hindi kilala ni Birhen Maria ang taong napako sa krus kung si Jesus yun? Yun ang napakalaking questionable, no? Mababasa niyo yan. Bakit sabi niya, tinawag ni Jesu Kristo nung napako sa krus, "Ginang, narito na ang iyong anak." So napakalinaw na hindi nga si Jesus ang kanilang nahuli. Hindi pwede.